<laughs> 진짜? 어디 어디 어디? 오! 어.
Hello mga kabasura! Grabe, hindi ako makapaniwala sa dami ng napulot namin ngayong araw. Kakaumpisa pa lang namin, may nagtapon kaagad ng napakaganda na flat screen T V.
Jet! T V? Oo! Chowa!
Grabe talaga, napakaganda pa niya.
Ganda ng T V oh. Jet! Jet!
Ang sabi ko nga sa kanya na itabi niya na lang muna doon para mamaya iuwi natin.
Ayun, subukan nga natin yung T V na yun. Ang ganda niya mga kabasura oh.
Siguro nagpalit ng mas malaking T V yung may-ari nito. Heto nga ang si Tropa, pinulot niya na din yung mga shampoo tinapon nila. Pagkatingin ko naman dito sa bandang baba, si Tropa naman nakapulot ng mga chocolate.
Namang, uy, happy happy yan!
Bali yung mga ganyang baso nga pala ay binibili dito ng forty-two pesos. Bali makaisang daang piraso ka nga lang palang ganyan, meron ka na agad ng four thousand two hundred. Bali meron nga din pala ako napulot na napakagandang mop na may kasama ng steamer.
Para siyang mop na ano, na steamer. Ayan oh, papakita ko sa inyo ha. Tignan nyo. Pag pipindutin ko, nag-i-steam po. Yan. Kapag pinindot ko siyang ganyan, maglalabas siya ng tubig dito. Ayan oh, nag-i-steam siya oh. Nakikita niyo yung umuusok. Pang ano pala to? Pampatay siguro ng mga bakterya. Ayan oh. Ayan oh. Ang init. Ang galing. Mainit siya, mainit yung, mainit yung lumalabas. Parang ano, habang pinupunasan mo, namamatay yung bakterya. Sayang oh, ang ganda oh. Oh, di ba? <laughs> Iuwi ko sa bahay.
Heto na nga pala yung video nung nakapulot ng cellphone si Tropa. Habang binibidyo ko siya, nakapulot siya ng cellphone na may kasama pang pera sa kanyang likuran.
<laughs> 진짜? 어디 어디 어디? Oh?
Ang sabi ko lang dyan ay titignan ko. Ang akala kasi niya, hinihingi ko sa kanya.
Nakapulot siya mga kabasura oh. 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 Nakadali siya oh. Ay. Ay, may password. Pero ang ganda oh. Samsung.
Bali merong laman nga palang pera yan sa loob ng casing niya. Ang problema, maya-maya may tumatawag sa cellphone na napulot niya. Sa palagay ko, aksidenteng natapon lang nito nung nagtapon ng basura.
Okay, okay. Sama sil.
Ang sabi ko nga sa kanya, dalhin niya na lang sa office. Huwag natin aangkinin yung hindi sa atin mga kabasura. Okay pa sana kung walang naghahanap. Pero kapag may naghahanap, kailangan natin ibalik yan mga kabasura. Dito nga nakapulot ng bagong short si Tropa.
Yun. Ayun. Short.
Grabe talaga yung basurero sa Korea, masyadong choosy. Bago na, tinatapon pa.
Oh, napakasaya talaga. Kaya sinasabi ko sa inyo, mag-apply na kayo dito sa South Korea. Ayan oh, para nagsishopping lang si tropa oh. Oh, mga damit. Pang summer.
Tamang-tama, magsasummer na yan. Yun, nakaplantsa si tropa oh. <laughs> Grabe talaga. Kaso yung iba hindi na kinukuha kahit na maayos pa kasi sobrang dami na ng ganyan sa bahay.
Yung jacket na napulot ni tropa, oh, napakaganda pala.
Kinukuha ko talaga. Para at least may pamimigay ako sa inyo, tsaka yung mga balikbayan box na pinamimigay ko. Yan, sinasamahan ko ng ganyan. Nadali si tropa. Ano naman kaya yun? Ayun oh, si tropa oh, nag-, nakapag-take out na. <laughs> Ayun oh. Take out na siya dun oh. Oh, ayun. Nakapili na. Oh, tignan mo, oh, di ba? Napakaayos. Yung mga bagong gamit oh, mga ano, tawag doon? Oh, ganda oh. Bago yun mga kabasura, tinapon lang. Ayan oh, nakabox pa oh. Diba? Gaano kalupit yung mga Koreano kapag nag-ano sila. Nagtatapon sila ng mga basura nila. Yan, yung kasama namin yan, yung nakapulot ng tablet kahapon. Tapos nadurog lang. Kasi nga yung iba, nadurog lang, hindi namin nakuha. Biglang nagmadali si Amo. Eh ngayon, wala si Amo, yun, nasa likod. Pag nakitang nakabulatlat ng ganyan, naku, sermon na naman ang abutin ng tatay nyo. Yun oh, yun oh, nakapulot siya ng ano, parang damit yata yun, bago pa oh. Hmm, di ba? Pati mga pagkain, chocolate, meron dyan. Iba't iba yung mga napupulot namin dito, hindi lang basta gamit. Maganda? Tabi mo bro, lagay mo doon sa T V. Akin na lang. Pang araw-araw. Ano yan bro, mga lagayan? Yan oh, mga bago. Marami? Plastic? Ah, mga ano, mga container oh. Mga bago man oh.
Bale, may nakita nga din pala ako mga kawali. Ayun oh, tatlong piraso sila, mukhang maayos pa. Pagkatapos ay may humabol na naman na nagtatapon ng T V.
Tatapon na naman ng T V oh, laki oh. Yan oh. Laki yung T V niya no. Tatapon na naman.
Pagkatapos nga pala si kuya ay nagtapon din ng napakaraming mga payong. Pati na din yung mga tripod na maayos pa.
Nagtapon sila ng ano, oh, mga payong. Ay, grabe ang daming payong nito oh. Parang ano to ah, pang vlog yata to ah. Tripod nga oh, ganda pa oh, laki. Ang laki niya mga kabasura. May box pa, ay lalagyan pa. Kunin natin ayun. Sayang. Oh, di ba? Ang ganda oh, laki. Uwi ko nga. Meron pa siyang ano oh. Sayang. Tabi natin. Kukunin ko yan mamaya. Sana meron siyang ano, yung, ito, ito. Kunin ko na lang to. Para ilalagay ko doon sa maliit. Ayun oh. Meron siya. Ayos. Ito, ito, ito yung hinahanap ko, yung mga tuwid na ganito. Kaso sira na pala.
Pero kukunin ko yung mga tripod. Pero maayos pa oh. Ay hindi, naalis lang pala yung ano niya. Yung dito niya oh. Pero maayos pa. Ayun oh. Grabe talaga sila kasalawain dito oh, mga kabasura. Hindi man pala nagamit oh, may tag pa. Hindi nga nagamit to. Ay. Yan mga kabasura oh, may napulot din tayong mga ano, pang badminton. Ayan oh, ganda oh. Napakaganda pa. Ayan oh. May plastic pa nga yung hawakan. Parang di man nagamit to ah. Hindi nga oh, ayan oh, ganda oh. May lalagyan pa. Ang pinakamaganda dyan mga kabasura, eto. Eto yung mahal dito, yung mga shuttlecock na original. Ayan mga kabasura oh, kahit magpakasawa ka sa mga ano oh, sa mga shuttlecock. Itong isang ganito lang, napakamahal nito sa atin. Nasa, alam ko nasa sixty-five yata to, one hundred plus, ganun. Original kasi to, yun oh, dami oh. Tapos meron din parang ganito, yung plastic lang, ayan oh. Tinapon din nila. Grabe. Yan oh, ganda oh. Ang bigat din oh. Ayos. Pamimigay natin yung mga badminton ulit. Katulad ng pinamigay natin isang araw. Yan oh. Ganda pa oh. Tabi natin. Mga kabasura oh. Mga panty. Panty pambata, bago pa. Ayos. Dami.
O paano ba yan? Hanggang dito na lang muna. Hanggang sa muli natin pagkikita. Para mga kabasura!